Medyo humirap.
Ay!
Kasi sinabi mo, huwag mag-usap. Pagtingin ko, nagkakainan dalawa dun sa kwarto, kainis. <laughs> Hindi. Oh, oh. Ay, ang pangit ba nagkakainan? Sorry, sorry.
Erase, erase, erase.
Erase. <laughs> Hoy, ako kasi, ang linis ng isip ko. Kayo, ang ano nyo?
Tama!
No, really, kasi...
Dinner, dinner break yon, dinner break po.
<laughs> Oo, kasi ang bigat ng eksena. Tapos,
Ito ba yung five hours na emotional scene?
oo, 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 yun.
Pinakwe- Seven! Seven hours.
Se- Oo, so, talagang ang instructions ko, walang kakausap kay R J, ay kay Alden.
Kinuwento yan ni ano eh, ni Kath eh.
<laughs> Tapos si Kath naman, in fairness, di naman niya kinakausap. Except nung break, pagdaan ko, nasa sahig, kumakain sila ng adobo yata or something.
Lechon kawali.
Kawali. O, tingnan mo.
Pina-air fry pa.
Tapos iniisip ko, magagalit ba ako? O, sige, regalo ko na lang dun sa dalawa na may makausap kasi pitong oras na nga silang puro talagang sobrang makabagbag damdamin talaga sila. Sige na. Tinalikuran ko na, hindi ko na pinagalitan. <laughs> But anyway, <laughs> hindi. If there's one thing talaga that changed, no? Well, along with the story din naman. Siyempre, nakagawa na kami ng isang buong pelikula. Pero dito sa part two, the trust was there. It was very evident. It was so clear. Beyond the friendship that I saw, kasi parang given na siya eh. May tiwala sila sa isa't isa. And, uh, I, I admire both of them that they support each other so much na kahit nakatalikod, inuubos yung luha. Naloka ko kasi nung isang, alala mo yan, anak, pag reverse ko, sabi ko, parang mas umiyak ka pa nung nakatalikod ka. Oo, dire. <laughs> Eh, nahirapan na siya nung shot na niya. Kasi nung shot ni Alden, iyak na rin siya ng iyak. Ganon din naman si Alden. So, but it's a very good practice, no, to, to all actor, actors wannabe na masarap sa isang artista na yung ka-ekse-, ka-eksena mo, ibinibigay din yung, yung kailangang emotion para makakuha ka ng emotion. And they have that, and, uh, I really love that about them. Tapos yun, yung trust. I think trust and respect, yun yung sobrang evident sa akin dito na wala, walang tanong, walang pahirapan, walang pwede ba, Kathryn? Pwede ba, Alden? Wala. Alam nilang kailangan ng kwento. I did not have to ask.
Ah.
Tumanda na rin sila, nag-mature na rin sila. I congratulate you both.
Wow! Congratulations! Alright, let's move on. Ayan.
Bago sa kanila. So kailangan talaga, no? Ah, sabi nga ni, ni <laughs> Kristan, inevitable na bigyan mo siya ng level up, no? At least, di ba?
Tama.
Hindi lahat, kasi ayaw naman natin gulatin ang lahat na ay parang ibang pelikula na to. Ah, the characters remain the same, but then they grew. Ayaw mo rin naman na walang natutunan to si Marie at si Ethan, di ba? Si Joy. So everybody uh, grew and uh, ano, ano bang sinasabi ko? Dali ah.
Tama naman, tama talaga.
May, oo, may point ako eh.
Susundan kita.
May sina...
Susundan kita.
Ano, anak? Ano nga? Ano ba sinasabi niyo?
Saan tayo kakain ba mamaya?
<laughs> Hindi, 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 hindi.
<laughs>
Ah, regarding panunood ng H L G. But, alam naman namin na marami pang hindi nakapanood ng Hello Love Goodbye. So, ayaw naman namin siyang ilimit lang sa mga pwede tong movie na to.
I-alien.
This movie is only for those who have watched Hello Love Goodbye. Hindi po.
Ah.
The, you can watch Hello Love Again even without the knowledge of Hello Love Go- Goodbye. Oo, we made sure na it's a stand, kumbaga, titindig yung kwento. Titindig siya kahit di mo napanood ang Hello Love Goodbye.
Ayun.
Okay, I, I would like to start by thanking everyone because I might not have a chance to do this. Uh, simulan ko kina... Because I'm not going to L A, Mark and Marvin. So I'll miss your cooking, Marvin, and Uno, and uh, sino ba tong pang-apat na to? <laughs> Charing, joke! Joke lang, Jobert.
Jobert Kuya.
Thank you, thank you so much. And of course, Jenica, Val, and Joross. Um, of course, to my, mamaya na sana kayo. Si Miss Ruby, uh, si, si ano, si Tonton, uh, <laughs> yung mga pa, yung mga pabigat, Jeff Tam, Kakay, Lovely, Maymay. Alam niyo po, lagi sinasabi ni, ah, si Jameson, si Anthony Jennings, si Lito Pimentel, si Maricel, Maricel Laxa, si Wilbert, ano? Wilbert, oo. William Lorenzo, saka yung bata, yung dalaga, yung, ah? Lizelle! Si Lizelle. Alam niyo po, ah, whenever they say, congratulations, Direk Cathy, ang ganda ng pelikula mo, meron akong ano, feeling na parang si Carmi, it is never my film. It was never mine. A film can never be created by just one person. Grabe ang utang na loob ko sa lahat mula sa nag-isip ng kwentong to. Of course, the, andyan ang management, no? Uh, but uh, management, tapos yung kwento, lahat na nagpuyat, nag-isip, uh, papunta yan sa mga artistang inarte, binigyan ng buhay yung kwento, sa mga crew na sumuporta, mga marketing, uh, promo natin, sina ano, lahat po yan ay tulong-tulong, and um, I am just very blessed to have worked with them In completing Hello Love Again, it wasn't a simple sale. Marami rin pong pinagdaanan ng Hello Love Again bago nakarating at natapos ang pelikulang to. And uh, ang laking ginhawa na ang mga katrabaho mo ay kasama mo sa vision na gumawa ng isang magandang pelikula. And with this, I would like to invite everyone, uh, especially lalo na mga kababayan natin, uh, thank you sa lahat ng mga nasa Calgary. Thank you, thank you so much sa Calgary team, thank you so much sa Hong Kong team, thank you so much. At sa lahat ng nanood sa Calgary at humingi ng pasensya sa mga hindi namin napagbigyan na makita ninyo in person uh, si uh, Alden at si Kathryn. Pero alam ko naiintindihan nyo kami. And thank you so much. Uh, I hope to see you again and to go back to Calgary. I love Calgary. I love Canada. And uh, ano pa ba? Yun. So ito po ay naanyayahan po namin kayo. I always pray every night. I don't pray na kumita siya ng malaki. Ang pinagdarasal ko lang lagi sana ay magustuhan niyo sila. Magustuhan niyo yung movie. Sana makarating kami sa puso niyo. Sana we would want, uh, ako lagi ko yung dream eh. Sana paglabas niyo ng sinehan, gusto niyo magmahal uli at umuwi. Sabi nga ni Carmi, sa home niyo. This movie is about going home and I hope you find your homes. So thank you everyone. I love you. Whatever success this brings, God, we offer this to you. Thank you.
Saka thank you, Direk Cathy, for doing this. Maraming salamat. Uh, Carmi, you wanna add lang something?
Speaking of thank you,